Isang karangalan po at uh, pribilehiyo na tumindig ngayong araw. Bagamat hindi natin kasama ang ating mga bayaning atleta ngayon na nagtaguyod sa ating watawat nitong nakalipas na Paris twenty twenty-four Olympics. Mister President, sa pagkakataong ito, taas noo nating sinasaluduhan ang, at, ang isang uh, partikular at natatanging atleta na sadyang kahanga-hanga ang ipinakitang husay at galing, si Carlos Caloy Yulo. Huli nating nakapiling si, si Caloy dito sa bulwagan ng Senado just few months ago. Hindi naman sa pagyayabang, pero noon pa lang ay nararamdaman ko na na maaabot niya. Bagkos ay sumayaw, lumundag at umimbay sa himig ng tadhana upang makamit ang pinakamataas na tagumpay, hindi lamang para sa sarili, kung hindi para sa buong bayan. Nakakatindig balahibo ng tugtugin ng pambansang awit ng Pilipinas na nasaksihan ng buong daigdig. Not once, but twice. Ang sarap uh, sambitin ang mga katagang sa lupang hinirang dahil alam nating buhay na buhay sa dugo ni Caloy ang alab ng uh, pagkamakabayan sa bawat paglukso at pagsirko. The fire burned so fiercely in his heart for all the world to see, and it brought immense joy and pride to us Filipinos. Yung isang gintong medalya nga ay sapat ng rason na ng pagbubunyi. But Caloy did not stop, did not falter, did not tire, even when he already proved himself worthy of recognition. Dalawang beses pang tumindig ang uh, titik at himig ng ating sinisintang bayan upang masaksihan ng buong mundo. You are truly our golden boy. Subalit, sa kabila ng kinang ng ginto, alam namin ang mga sakripisyo mo na siyang naging kabayaran upang makamit mo ang inaasam-asam na tagumpay. Today, we honor the pain and struggles that uh, propelled you to the top. At uh, kinikilala rin natin ang bawat segundong iginugol at bawat sakripisyong inialay at ang mga sugat at pasang natamo sa training na siya namang naging bagwis ng mga pakpak ng iyong pangarap upang makalipad sa tugatog ng iyong tagumpay.
Kung susumahin ang lahat ng hakbang na nagdala sa iyo sa araw na ito, alam nating dugo, pawis at luha ang naging kabayaran. But you are an epitome of the great Filipino ready to soar towards the achievement of our dreams. Tunay ngang nananalaytay sa iyo ang dugong Pilipinong malakas, matapang at masikap. At ito mismo ang paulit-ulit mong ipinamalas sa buong daigdig. Sa araw na ito, nagpapasalamat kami sa iyong uh, pagpupunyagi upang patunayan sa buong mundo na ang Pilipino ay may angking kakayahan na hindi lamang makipagsabayan, kung hindi ang magwagi anumang hamon kahit sino ang katunggali. Sa mga pahina ng kasaysayan, nakalathala na hindi lamang ang iyong pangalan, kung hindi ang kwento ng iyong buhay na mag The Philippine Senate Medal of Excellence is not only another feather on your cap, it signifies a country's grateful heart for the epic victory and great honor you have brought home. Maraming salamat sa karangalang inuwi mo. Maraming salamat sa tagumpay mo. Dahil sa iyo, ang sarap maging Pilipino. Congratulations. Thank you, Mister President.
Thank you.